Hi guys! So ito nga guys, magko-color po tayo ngayon guys. So ayan guys, ang buhok nga po ni madam ay talagang marami na pong white hair. So ayan guys, no, na-applyan ko na ng color ang kanyang buhok. So guys, ang buhok talaga ni madam ay sobrang dami na rin ng puti. Kaya ang ginawa namin ay kinulayan namin ng light brown ang gusto ni madam kasi nga ang gusto ni madam ay hindi masyadong halata ang color. So ayan nga guys, no, ang ginawa ko din, nilagyan ko rin siya ng hair reborn para mas malambot ang kanyang buhok, hindi siya magiging dry. Kasi nga guys, kapag once na magpapakolor tayo, dapat talaga laging may treatment para hindi dry ang buhok. Kasi nga ang buhok din ni madam kanina ay dry din. So tignan nyo po guys, ganda na ng buhok ni madam, ang ganda ng resulta, shiny din guys ang kanyang buhok. Super lambot talaga, iba talaga kapag mayroon na talagang treatment ang buhok kapag nagpapakulay. So tignan nyo guys, no, para ding may Brazilian ang buhok ni madam, sobrang kintab talaga. Yan guys, ang lambot, tignan din ang kanyang color. So ayan, tignan nyo yung buhok ni madam.